Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa vlog natin ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan natin na ang mga pinakasikreto kung paano ka mamimiss ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat mga ka-inspired, mag-start na po tayo. At muli, be, be inspired! At ang unang pinakasikreto para mamiss ka ng isang lalaki is mag-focus ka sa kanya kapag magkasama kayo. O Max pa niya sa pinakasikreto upang kung paano ka mamimiss lalo ng isang lalaki. Alam niyo mga ka-inspired, sa pinakagusto ng mga kalalakihan ay nakapokus sa kanila ang partner na babae pag magka-date sila o magkasama. O Max Pearl, mag-focus ka sa kanya. Hindi yung magkasama kayo, pero kung ano-anong iniisip mo, lumilipad yung utak mo, at sabihin natin hindi ka nakapokus sa kanya, puro ka cellphone, tingin ka ng tingin sa iba, hindi mo siya kinakausap, yung iba sa inyo masyado pang seryoso. Yung iba sa inyo, uh, magkasama na kayo, iniisip mo pa rin yung negosyo, yung trabaho, diba? Alam niyo mga ka-inspired, kapag kasama mo ang partner mo, boyfriend man yan o asawa mo, kahit pa sabihin natin uh, no label kayo, sabihin natin basta yung mahal mong lalaki. Lalo na pag may, may relasyon kayo, ka-inspired, dapat nakapokus ka sa kanya. Maniwala ka sa akin, ka-inspired. Isa yan sa pinakagusto ng isang lalaki, ng mga kalalakihan. Isa yan sa mga maaalala nila sa'yo. Bakit? Eh sigurado ka-inspired, ang pinaka talaga namang regalo mo yan sa kanya. Kasi sa mundong ito, lalo na sa dami ng distraction, tulad ng social media at cellphone, eh talaga namang ka-inspired, nababawasan na yung taas ng level ng bonding ng dalawa o ng bonding ng dalawang magkarelasyon. Nadidistract kasi ibang bagay, pakita mo sa kanya na pag magkasama kayo, ang pagmamahal mo, atensyon mo, puso at isip mo ay sa kanya. Bagay na papahalagaan ng isang lalaki pag magkalayo kayo at wala ka. Bagay na mamimiss niya sa'yo, sa isa pinakagusto namin sa babae. Yung babaeng nare-respeto kami at laging nakatingin sa amin. Magkasama man kami o hindi, ay nakapokus sa amin. Bagay talaga namang hahanap-hanapin niya sa'yo, ka-inspired. At ang pangalawang pinakasikreto ka-inspired kung paano ka lalong mamimiss ng isang lalaki, iwasang mangulit o maging makulit sa kanya. Yan ang pangalawa ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, pag ang isang lalaki lagi mong kinukulit at lagi kang ma- talaga mang nangungulit sa kanya, makulit ka, eh malamang sa malamang di ka niya masyadong mamiss. Yung sobra, sobrang kulit ha. Okay lang maging makulit, lalo na kung naglalambing ka, pero wag naman sobra. Yung iba kasi sa inyo, sobrang kulit eh. Diba? Eh, ka-inspired, hindi naman ako sobrang kulit eh. Talaga? Mayat maya ka nga may text eh. Mayat maya ka nga may chat.
Kakausap nyo pa lang, palitan kayo ng message, gusto, ah, yan na naman, magte-text ka na naman. Eh, ka-inspired, mahal na mahal ko eh. Ayan nga eh. Paano siya magkakaroon ng pagkakataon o tsansa na mamiss ka? Ah, talaga namang ma-curious siya kung anong ginagawa mo. Tumakbo ka sa isip niya. At maalala ka niya. Di ba? Kung hinahayaan mo na siya ay magsawa sa'yo. Kung siya ay hinahayaan mo na talaga naman bumaba ang value mo dahil palagi kang andyan para sa kanya. Bagay na talaga namang hindi tama pag sobra. Di ba? Kaya huwag kang chat ng chat. Huwag kang text ng text. Hindi ka dapat lagi nagpaparamdam upang magkaroon siya ng pagkakataong tumaas ang value mo sa isip at puso niya. Dahilan kung bakit hahanapin ka niya. Maku-curious sa'yo at talaga namang mamimiss ka niya. Kapag ang isang lalaki na miss ka, maniwala ka sa akin o hindi, gagawin niya lahat para sa'yo. Kapag ang lalaki na miss ka, maniwala ka man o hindi, mas lalong magiging malambing yan sa'yo. Kapag ang lalaki na miss ka, palagi kang naiisip dahil wala ka, ang isang lalaki talaga namang gagawin ng lahat para maramdaman mong mahalaga ka. At kung gusto mong maranasan yan, huwag kang masyadong needy at huwag kang laging contact ng contact sa kanya. Bagay na totoo upang ang isang lalaki ay talaga namang mamiss ka ka-inspire. At ang pangatlong pinakasikreto kung paano ka mamiss ng isang lalaki is kapag magkasama kayo, yakapin mo siya madalas. Yan ang pangatlo ka-inspired. Talaga naman base sa pag-aaral na kapag ang isang tao ay madalas mong yakapin at kapag niyayakap mo siya ay medyo matagal, talaga naman ka-inspired, doon malaki ang tsansa na siya ay mahulog sa iyo. At kung kayo na, mas lalo kanyang mahalin dahil lang sa yakap na yan, di ba? Kaya kayo, kayo mga kababaihan, lalo na sa mga iba sa inyo na napakaswerte, na nakakasama ang isang lalaki na mahal mo, eh, yakapin mo siya madalas. Di ba, ka-inspired? Kasi yung iba, L D R eh. Maswerte ka nga eh. Nakakasama mo yung boyfriend mo, yung asawa mo, yung ibang babae. Long distance relationship. Di ba? Puro video call. Puro call, puro message lang. Ikaw, nakakasama mo siya tapos di ka pa maglalambing. At sa sa sikreto ka-inspired, yakapin mo siya madalas. Di ba? Kahit siya, kahit pa sabihin ng ibang tao na parang ano daw, ganito, O A. Hindi man O A, di ba? Yumakap ka lang sa kanya, sa boyfriend mo, sa asawa mo. Sabi ng mga eksperto, kapag yan ang ginawa mo, ang lalaki mas lalong laging maaalala yan kapag magkalayo kayo. Halimbawa, nagkalayo na kayo, o matagal na naman kayo di nagkita. Siyan sa papasok sa utak niya. Bakit? Power of touch. Diba? Niyayakap mo, didikit yung katawan niya eh. Isa yan sa talaga naman tatatak sa kanya. Sa damdamin niya, sa isip niya. Pinakasikreto upang mamiss ka niya. Yakapin mo siya madalas kapag magkasama kayo. Mas maganda yung yayakapin mo siya tas medyo matagal. O ma-inspired at bulungan mo na rin siya kung gaano mo siya kamahal, ka-inspired.
At ang pang-apat na pinakasikreto kung paano ka mamimiss ng isang lalaki is mag-goodbye kiss ka sa kanya sa personal o kaya naman sa message. O pumakspark. Base sa pag-aaral, ang isa sa pinaka-naaalala, ang isa pinaka-naaalala ng isang tao sa pangyayari sa kanyang buhay, yung pinakahuling nangyari. O kaya, yung pinakahuli niyang narinig, o yung pinakahuli niyang nakita, at pinakahuli niyang naramdaman. Ganun yan eh. Diba? Halimbawa, pag may sinasabi yung tao, madalas yung naaalala natin, yung pinakahuli niyang sinabi. Diba? Kaya, kung gusto mo na isa yun sa mamiss niya sa'yo, yung kiss niya, o yung kiss mo, eh kailangan bago kayo maghiwalay, bago kayo sabihin nating umuwi, o sabihin natin kung maghihiwalay kayo, naman ang dahilan, ba't kayo ulit maghihiwalay? Hindi yung hiwalay na ano, break ha, yung bang sabihin natin, yun nga, uh, minsan lang kayo magkita, babalik na naman kayo sa mga trabaho nyo, sa bahay nyo, mag-goodbye kiss ka. Eh sabihin ng iba, kay Inspired, paano yan? Long distance relationship kami. Eh di sa video call, o kaya sa message, o kaya sa call, di ba? Alam nyo, gamitin yung mga, sabi natin, ano tawag doon, yung senses ng katawan. Hindi naman kailangan magdikit palagi yung mga balat nyo eh. Hindi naman kailangan laging magdikit yung mga labi nyo para lang masabi nyo o maparamdam nyo sa isang tao na mahal nyo siya or para maramdaman niya na mahal mo siya. Diba? Kung di man sa ano, pandama, sa pandinig, pwede mo iparinig sa kanya sa call, sa paningin, sa video call, or sa message. Pag gusto, may paraan. Iparamdam mo sa kanya ang iyong saktong pagmamahal. Lalo sa mga ganyang, para, ganyang sitwasyon, mag-goodbye kiss ka sa kanya. Sa isa talaga namang maaalala niya. Dahil yung isa sa pinaka talaga namang huli niyong ginawa pagkatapos ng inyong date or pagkikita. Kahit pa sa message ka inspired. At ang limang pinakasikreto kung paano ka mamimiss ng isang lalaki, iwasan ang sobrang paglalambing. Yan ang panlima ka-inspired. Kapag sobrang lambing mo, sigurado ako, ano yan, uh, makaka-apekto yan para mas, mas mamiss ka niya or mahanap-hanapin ka niya or maalala ka niya. Eh, ka-inspired, di ba? Ganun dapat. Dapat sobrang lambing, sobrang sweet. Alam nyo, pwede naman, pero huwag naman madalas. Yung iba sa inyo, nasasanay yung sobrang sweet, sobrang ano eh. At da- lahat naman ng sobra, lahat ng sobra sa mundong ito, ang resulta hindi maganda. Diba? O tulad niyan, sobrang sweet mo, sobrang lambing mo, wala nang mystery, wala nang challenge. Minsan nagkakasawaan, diba? Wala nang paghahabol. Eh, sobrang sweet mo na eh.
Dati ginagawa niya pala para lang maging sweet ka. Dati nag-e-effort, nag-e-effort pa siya sa'yo para lang maging sweet ka. Ngayon di ka lang sweet, sobrang sweet mo na sa kanya. Sabihin niya, wala na pala akong dapat pang paghirapan sa'yo eh. Wala na pala akong dapat pang paghabulin sa'yo. Di, na, di ko na kailangan mag-effort, di ko na kailangan maghirap. Kasi ikaw na yung sobrang sweet sa akin na dati ay ako. Kaya inspired, okay lang maging sweet. Pero dapat sakto lang. Parang ano lang yan eh. Ikaw ba, magkakape ka? O kung ano yung iniinom mo, gatas o chocolate, sobrang tamis. Okay pa ba yon? Siguro sa iba, kala nila okay yon, pero hindi rin. Tulad sa kalusugan, okay ba yon? Minsan, hindi na rin mae-enjoy pag sobrang sweet eh. No? Sobrang asukal, kailangan tama lang. Gaya sa pag-ibig at relasyon, ka-inspired, totoo yan. Sa psychology, kapag talaga namang ipinakita mong baliw ka sa kanya, at sobrang sweet mo sa kanya, mababawasan ang value mo sa kanya. Mababawasan ang feelings niya sa'yo. Gusto mo bang mangyari yon? Dapat laging may mystery. Magpaka-mysterious ka. Dapat may pag maging challenging ka sa kanya sa pamamagitan ng saktong pagmamahal, saktong pag-ibig lang, sapat na paglalambing lang, sapat na panahon ang ibigay mo sa kanya. Huwag sobra-sobrang oras, huwag kang laging magparamdam upang ang isang lalaki ay talaga namang tabla ng pagkamiss sa'yo. Sa sa mga sikreto, sa pinakasikreto, upang kung paano ka mamimiss ng isang lalaki, huwag kang sobrang sweet. Yung tipong O A ka na. Dapat tama lang, sapat lang, upang siya ay maging sweet din sa'yo at hindi ka pagsawaan. Sa halip, mamiss ka pa ka-inspire. At ang pang-anim na pinakasikreto ka-inspired kung paano ka mamimiss ng isang lalaki is sikaping magkaroon ng masayang buhay. Yun ang pang-anim at pinakahuli ka-inspired. Eh, ka-inspired, kapag ginawa ko ba yan, mamimiss niya ako? Oo, ka-inspired. Bakit? Sapagkat tataas ang value mo pag pinakita mong masaya ka sa buhay mo. So, ayan. Nakakababa ng value kapag nakikita ng tao na malungkot ka sa buhay mo at di ka kontento. At kapag tumaas ang value mo, syempre isipin ka niya, hanapin ka niya. Diba? Mamimiss ka niya. At pinapakita mo na uh, sabihin natin kahit wala siya, kahit sabihin natin hindi kayo okay or hindi siya nagpaparamdam, ay masaya ka pa rin. Inspired doon, lalo ka magiging mahalaga sa lalaki. Huwag mong ipakita, huwag niyong ipakita na malungkot ka pag di kayo nakapag-usap ng matagal. Pakita mo pa rin na strong ka. Pakita mo pa rin na masaya ka kasama ang pamilya mo, kaibigan mo, sa trabaho mo, sa negosyo mo, malaga mong aso, sa tagal yung me time mo, di ba? Ganun yan ka-inspired. Hindi yung pinapakita mong sa kanya lang umiikot ang mundo mo at yung kaligayahan mo ay sa kanya lang nakadepende. Huwag ganun. Pakita mong masaya ka sa buhay mo. Isa sa sikreto upang ituring ka niyang high value. Dahil ang mga high value na babae ay masaya sa kanilang buhay.
At pag masaya ka, pinapakita mong strong ka, malakas ka, at di ka takot na mawalan ng lalaki sa buhay mo. At hindi love life ang priority mo sa buhay mo. Ganyan ang mga masasayang babae. Pag nakita ng partner mo o ng sino mga lalaki na ganyan ka, meron kang masayang buhay, ay talaga namang mag-e-effort sila sa'yo at ma-, uh, gugustuhin nila na maging parte ng buhay mo. Dahil doon, lagi ka lang iisipin. Pag lagi kang iniisip ng tao, syempre, mamimiss ka niya, di ba? Ganyan lang yan eh. Kailangan pumasok ka palagi sa utak niya para mamiss ka niya. At para mangyari yon na pumasok sa utak niya, ipakita mo ka-inspired na mahalaga ka. At magiging mahalaga ang buhay mo kung ipapakita mo na may halaga ito sa pamamagitan ng masaya ka dahil pinapahalagaan mo kung anong meron ka. Ganun lang yan. Sa isang mga sikreto ka-inspired, upang talaga naman ang isang lalaki ang partner mo ay pahalagahan ka at mamiss ka ka-inspired. So mga lang po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nag-subscribe ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook. Ayan po yung profile picture ko, Facebook ko, pakimessage lang po ako at ako mismo magre-reply sa chat nyo. Pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig and relationship. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat po kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!